Oh, naka-electric fan pa si Oscar. Ha? Oscar. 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 Ay, kukunin ko yung electric fan ko. Oh, naka-electric fan pa si Oscar. Social si Oscar ah. Dahil sa mga bibi mo yan, Oscar, kaya kita pinahiram ng electric fan ko. Nga, kaya padidiin mo yung baby mo. Electric fan ka pa dyan. Kasi mainit eh, kaya nilagyan ko ng electric fan. Ayan, tapos, ayan. <laughs> Ay, Oscar. Oscar. Electric fan nila. Ang electric fan ko sa kwara sa loob. Kahapon, nung paalis ako kahapon, nagdududa ako na parang manganganak na siya. Kasi hindi mapakali at saka hingal na hingal. Ang ginawa ko, pinapasok ko sa loob ng kwarto. Tapos, tinalian ko. Nung pagdating ko, nanganak na nga siya ng tatlo. Akala ko tatlo lang, yung pala nadagdagan pa. Isa lang ang babae dyan. <laughs>